Ay, sorry po. Kaya mo ba yan? Ang hirap kasi nung pataas masyado, no?
Opo.
Ang hirap. Pero maurag mag-drive na ya.
Ay, oh.
<laughs> Sige, pasikot-sikot ah.
<laughs>
<laughs> Sige na. Oh, yan. Dito na tayo sa Treasure Mountain.
7, 8.
Okay, thank you. Malayo lang itong lugar na itong Treasure Mountain na to eh. Ayan. Ayan, doon sa may highway.
Ay, malawak po sir sa taas.
Ha?
Yung viewing, marami doon sir sa taas. Malawak pa. Doon pa yun sir.
Puro ano.
Yung viewing namin.
Bicol ka ba, Bicol?
Opo.
Saan ka sa Bicol?
Naga. Pero bawal pa sir pumasok muna.
<laughs> Oo. Sige, magkano ba yung for registration, oy?
180 per head sir.
Ah, 180 per head.
180.
So ano makikita rito?
Yan sir, yes, sir, viewing, gala, gala, ano lang.
Sa dito.
Eh, parang ano,
Ah, parang camping.
oh, camping, camping site.
Ah, camping.
Maraming mga activities doon.
Sa baba?
Sa taas po, sa taas.
Papataas pa siya?
Opo.
So gaano kalawak to?
Eh, medyo malawak sir.
Ha?
<laughs> Medyo malawak.
Ah, malawak. Ano yung restaurant?
Oh, restaurant sir.
Eh, dito? Ah, ito.
Eh, registration sir.
Ah, registration. Ano pangalan mo, Manoy?
Papsi.
Ano?
Papsi.
Tapsi, parang garo sira yan ah.
Ano, gaha lang yun. <laughs> Gaha lang po yan.
<laughs>
Sani po talaga, sani.
Saan kayo di nakastar?
Eh, hindi lang po, malapit lang di.
Hindi.
Oh.
Haloy ka na, hindi.
Ay, haroy na.
Dahil pa. Pirang taon ka na.
Ano, Marcos pa, narito na ako.
Ayaw ka na, hindi.
Mm-mm.
Siguro ang daga hindi barato.
Ay, barato na mareka ito.
Barato pang ngunyan.
Ay, garo, ginto na.
Muray nin oras na.
<laughs> Sige po.
Oh, sige, sige. Okay.
Ito guys, oh. Treasure Mountain. Ito yung mga nila. Camping with activities. Ayan guys, yan. Malawak dito guys, oh, maganda. Ikot natin to muna. So, karamihan dito is ano, mga riders. Pag malayo na yata, pwede kaya. Ayaw kung may bayad dyan. Ay, mga kasama natin guys yan. Eh, ilalagyan sa ano, Noy?
Wristband po para tanda na nagbayad ka na.
Pag nagbayad na.
Kasi pag wala kang wristband, wala ka. Alam na, sisitahin ka.
Hindi ko pwede. Unauthorized. Unauthorized.
Oo, wala. <laughs>
<laughs> Ay, kailangan mayroon kang ano. Ginagamit yan.
Ano yan, naghahatid ng guest ko minsan.
Pag malayo, hindi na kaya.
Kapag malayo. Katulad yung may mga senior, wala po naman.
Magkano yung bayad dyan?
Tip, ano, tips back lang.
Ah, libre. Ah, okay. So,
Ay, kung medyo tamad ka maglakad-lakad, ay, sakay. Iya po. <laughs>
<laughs> Pag sa Agom, pwede magsakay.
Ay, iyo. <laughs> Libre.
<laughs> Pero ang tao ka na, Manoy?
59 po.
Eh, 59. Ah, pwede pa yan.
Pwede pa.
Makasog pang tuhod yan.
Pwede pang magsakay.
<laughs>
<laughs> Joke. Biro lang.
Eh, ano yun?
Mm.
Sarayin mo na yan. Yan. Follow mo ko dyan na yan. Ayan, ha?
Mm.
Ito nagbablog ko.
Ah, po.
Ah, ano ang pangalan mo na yun?
Mm.
Nalingwan ko. Ang pangalan mo?
Sunny.
Sunny Belmonte?
<laughs> Ano?
Ano yun, ah? Sunny?
Mga Sanhe?
Ah, Sanhi.
Albay?
Tabaco?
Mm.
Ah, Polangui.
Albay, Polangui. Mm.
Ano may...
Tatay ko, ay nanay ko, Camarines Sur.
Ah, CamSur. Ang airpot mo?
CamSur. Albay.
Albay. Mm. Hindi ka na nauwi doon sa Albay?
Tagal na po, mga 3 taon na.
Dito ka nakapangasawa? Dito na.
Dito na. Mm.
Ilan anak mo?
5.
Ilan asawa?
Isa lang.
Ah, isa lang.
Ay, pangalawa na ngayon.
<laughs> Ibig sabihin, hindi, bagay, hindi naging success eh.
Kasi naghiwalay. Gano'n naman karami naghiwalay.
Di ba?
Nga po.
Ganun talaga buhay. Mm. So, ano, staying kayo rito.
Hindi po, may inuwian pa ko. Malapit lang bahay ko rito.
Ang hirap kasi doon, pataas masyado, no?
Opo.
Ang hirap. Kailangan, ano, may talagang may sakyan ka. Pag mga senior, mahirap yon. Hindi na kayanin, no?
Oo.
Ang taas eh. Hanggang anong oras ang open nyo, open, tsaka yung close nyo?
Ang open namin sir, ano, 5.
5
5 a.m.
5 a.m. hanggang?
Hanggang 8 to 9.
8 p.m. Ah, mahaba pala. Meron ba rito nag-stay in?
Meron po mga overnight po.
Ah, okay. Ah, overnight. Overnight.
Ilan po kayo, ma'am?
Ako na, Noy, oh. Kabanga lang, Noy, kabanga, ha?
Kaba nga?
Tanganing.
Nakakuha ang istoryahan papa mo.
<laughs>
<laughs>
Be, uy, sticker!
Ayan. Pag matataba daw, doble bayad.
Doble. Doble.
Pag payat,
Sino po nagsabi? I-re-report natin sa ano, discrimination.
ikot kami banda ron, ha?
Hintay na lang kayo po ng shuttle. Cut lang po pa shuttle.
Picture mo na doon.
Oo.
Bumalik.
O, dyan, ano muna kayo, ikot muna kayo dyan.
Pwede rin po magtawag na lang kayo ng ano.
Oo. Andito tayo guys sa, ano, di ba sakop to ng ano, no?
Cuyambay.
Ah, Cuyambay. Ito yung site ng Cuyambay.
Cuyambay. Tanay Rizal.
Sitio Maysawa pala.
Barangay Cuyambay.
<laughs> Ay, ikot mga kami, Noy, ha?
Pwede po.
Hintayin namin yung ano. Ha?
Oh, ayan na po.
Ay, ito na. Sakay na tayo. Teka na. Ayan, oh. Sakay na tayo. Sakay na tayo, guys. Pag sakay nyo, behave kayo pag sakay, ha? Oh.
Oy, Be, dali ka na!
Oh, sakay na kayo. Dali. Oh. Ah, sakay na sila, guys. Ayan, ah. Oh. Dito ka, oh. Dito. Oh, okay na kayo dyan.
O, meron yung kamay niyo, kita.
Okay na kayo dyan. Okay na. Oh. Alis na tayo, ha. Sakay na, sakay na. Ayan.
Ready?
Oh. Oh, sakay na tayo, guys. Ito na. Ayan. Ikot tayo doon.
Check!
Ikot tayo doon. Ayan.
Nasa sakay ako, kuya.
<laughs> Maiwan siya.
Dito na tayo, guys. Ito, sa taas na tayo. Sa bundok na tayo.
Ay, ano ba ito? Natanggal.
Ito na tayo, guys. Oh. Ito yung driver natin, si Kuya, ano pangalan mo, Kuya?
Doon po.
Naka-live tayo, Kuya, ha? Oh. Doon po, ano? Bicol ka, Bicol? Ah, dili, ay, dili. Wala ebidensya. <laughs> Dili, ha? Dili. Wala ebidensya, ha? Ah, thank you, thank you, Kuya. Thank you.
Ayan, yan yung bagong ginagawa pa. Oh. Napakalalim guys. Malalim. Ayan, dito kayo, dito. Oh. Ayan, oh. Dito kayo magpipicture, ayan, oh. Ayan. Ito, maraming ano, maraming bisita rito. Maraming guests dito sa Treasure Mountain. Post pa siya, oh. Nagpapa-beauty. Dito tayo. Ikot na naman.
Yan na, kami naman, kuya.
Loy, garo maurag mag-drive na ya.
Ay,
<laughs> Sige, pasikot-sikot ah. <laughs> Sige, Loy. Saan ba tayo dito? Ayan guys, oh. Ayan. Yan yung market, oh. May harness naman eh.
Nasaan ang iba?
Ano bayad bro?
300 po ata.
Per ano, person?
Oo. Bali, 30 minutes yan.
Mga ilang oras yun? Ilang? Ilan?
30 minutes.
30 minutes. Okay. Try natin guys, oh. Yan, oh.
Ay, sorry po.
Kaya mo ba yan? Kaya mo ba yan? Oh, yan. Kailangan matibay ang ano, tuhod. Ayan guys, ayan, ayan, oh. Oh. Ayan dito guys, ayan. Oh guys, oh. Oh. Ba, try na ba natin yan? Napakalawak dito guys. Pag wala kayong masyadong ano, ginagawa o bakasyon dito guys, relax. Pangpalis ng stress. Ayan, napaka aliwalas dito guys. Maganda yung lahat ng ano natin dito. Bawat lugar, napakaganda. Napakaganda ang view. Try natin mamaya. <clears throat> Ayan. <laughs> Ayan, ayan. Ayan guys, pang kids. Kaya lang mag-registration dito ba? Dito na ba yung ano? Meron pa sa baba, no? Meron pa ba sa baba? Meron pa sa baba?
Wala na po.
Ah, ito na last. Ito na. Ano na yan, oh? Bangin na yan, oh.
Jen, Jen, nagkamali ka ng ano.
Huwag ka na dyan, huwag ka dyan. Malayo dyan. Malapit na sa ano. Gugulong ka dyan.
Kayo. Dito kayo banda. Baby!
Dito, dito. Gugulong kayo sa baba, ah. Malalim yan. Nakakatakot guys. Ayun.
Okay, magparo.
Ito, pambata. Ayan, libangan ng mga bata rito. Guys, paki-follow naman ating YouTube channel para updated tayo sa lahat ng ating upload na video. Okay, huwag niyong kalimutan guys, paki-follow and subscribe my YouTube channel. Thank you, thank you guys, thank you. Napakatarik talaga dito. Napakatarik sobra. Lalo yan dyan. Bangin na yan guys. Bangin. Yan, napakalalim na yan. Pag yan nagkamali ka, ikot ka dyan. <laughs> Dapat ka sa kabilang bundok. Yan guys, yan. Hanggang dito na lang.
Dito lang pala, hanggang rock formation lang pala ito yan guys. Oh. Ayan. Magkano per ride dyan? Magkano yung ride? 300. Ilang minuto?
10 minutes.
Ah, 10 minutes lang. Kailan ba pair? Kailan ba siya pair?
Opo. Per person na yan, 300.
Okay, okay. Ah, dito lang tayo.
Ito, 300.
Eh, 300 rin.
5, ano na?
300 yata, no? 300. Ayoko dyan. Ayan, ayan.
305 na po yan.
<laughs> Oh, 300, 305.
305 na tao na to.
Mama, papatayin ka na.
305 na tao.
305 na tao.
300 per head.
Ah, 300.
Ah, per head.
Oh, 300 per head.
Dito po, dito. Spider web.
Pagka sa spider web lang po, 150 per head.
Ah, one spider web.
Ah, spider ang tawag dyan? Ah, spider web. Ito ang tawag dito.
Scissor, giant scissor.
Giant scissor.
150?
Ah.
Per head.
Red? 300 per head mula doon, tatakutin kami.
Yeah.
Kaya,
Mula po doon, sa Cargonet na papunta dito, 300 po ito.
Then nervous.
mula saan?
Oh my gosh, ayoko carry.
Na po ito.
Mula saan? Dulo.
Hindi ko kaya.
Anong tawag nun? Unang ano?
Obstacle po.
Ah, obstacle sunod.
Spider web.
Spider web.
Kasama yung
Ah, okay, okay.
Pwede pa yan. Dito ma, okay pa, okay.
Ikot muna tayo dito.
Ang bilis eh.
Sakay kayo, ma'am?
Ba?
Sakay kayo?
Opo, dun pa, hindi, dun po kami.
<laughs> Sige, sige. Kaya dito tayo. Ika, dito tayo, taas na. Dito na. Dito na tayo.
Doon tayo sa rock.
Rock formation lang yan eh. Ah, gusto nyo tingnan rock formation? Nakakatakot naman dyan. Ito yung rock formation guys na tinatawag dito. Ayan. Wow, picture guys, tingnan mo. Ayan guys, oh. May nagpa-picture. Maganda lang. Delikado lang kasi medyo ano, medyo malalim, no? No? Malalim.
Diyan na kayo sa ano?
Napakalaki talaga nito guys, oh. Thank you guys. Thank you. Maraming maraming salamat.